Sa panayam po ng G M A uh, kay Doctor Abdul Nasser P. Masorong Junior, head ng medical team ng National Commission on Muslim Filipinos, sa pitong namatay na pilgrims, ang isa ay namatay po sa kanilang eroplano papunta pa ng Saudi. Yung uh, ikinwento ni Masorong na dalawang oras pa nakaalis ng Manila ang eroplano, ay inatake na sa puso ang nasabing pilgrim. Agad naman daw bumalik ang eroplano sa Manila para siya dalhin sa ospital. Sinabi ni Masorong na tatlong babae at apat na lalaki ang mga namatay sa mga sakit na tulad ng atake sa puso, liver cirrhosis, liver cancer, at ang namatay naman kahapon sa sakit na severe pneumonia. Lahat daw ng namatay ay pawang may, mga may, may edad na at ang pinakabata ay forty-nine years old. Sinabi ni Masorong na agad naman na ilibing na ang mga, ang, ang mga namatay sa lungsod ng Makkah. Sa ngayon ay maayos naman daw ang kondisyon ng mga pilgrims ayon kay Masorong, bagamat nahirapan daw sila itong mga unang araw ng Hajj dahil sa mataas na temperatura na naitala sa Makkah. Marami daw anya sa ating mga kababayan ang na-heat stroke dahil sa init, pero agad naman daw sila nalapatan ng lunas. Sinabi ni Masorong na wala pang naitatala na nagkaroon ng MERS-CoV sa mga pilgrim base na rin sa impormasyon na ipaalam ng Saudi Ministry of Health dito. Samantala, isang Pinoy din ang kumpirmadong kasamang namatay sa stampede noong araw ng Huwebes. Ayon kay Consul General Imelda Panolong, ang nasabing pilgrim ay isang babaeng O F W. Hindi na ibinigay ni Panolong ang pagkakilanlan na namatay dahil daw sa pakiusap ng pamilya ng namatay na O F W na maging pribado ang kanilang pagdadalamhati. Back to you po. Yes po.
Uh, so kumpirmado, merong isang nasawi dahil sa stampede. Kaya lamang nakiusap yung mga kaanak nito na uh, huwag nang uh, ilagay pa sa publiko ang pangalan. Tama ba yun?
Yes po. Yes po, Ka Orly. Uh, pinakiusap po ng uh, pamilya sa ating uh, Philippine Consulate na nakipag-usap kahapon po na wag na lang daw pong uh, ibigay ang kanilang pagkakilanlan dahil gusto po nila maging pribado yung nangyari. Bali, local pilgrim po siya, hindi po siya galing ng Pilipinas.
Hindi na yan galing. Uh, dito siya nag-stay.
Yes po.
Sa Makkah, sa Jeddah o saan?
Ah, hindi na po binanggit na, pero ang pagkakaalam ko sa Jeddah dahil nandito po yung pamilya niya sa Jeddah rin po.
Ah, alright. Anyway, sige, at uh, malungkot na balita yan. At uh, merong uh, kumpirmado, pero yun nga, sabi mo ay, alright, anyway, Bong, uh, sana naman, eh, hindi na madagdagan ito. Kaya naunawaan natin, alam din naman ng ating mga kapatid na Muslim, na merong uh, ibang uh, ganyan talaga nangyayari habang nagkakaroon ng Hajj, no?
Opo. Opo, nangyayari po talaga po. Opo.
Talaga maiiwasan yan. Lalo-lalo na
Ito po rito, Ka Orly, uh, mataas po yung temperature dito ngayon, umabot po ng fifty-one. Uh, yung pong uh, araw po ng uh, unang araw po ng uh, ng Hajj po dito na uh,
sa Pilipinas na uh, pag thirty-eight lang ang temperatura, eh, reklamo ng ating mga kababayan.
uh, Opo, opo, umaabot po minsan ng fifty-five. Kaya pinakamataas po ng araw po na yon ng Huwebes na fifty-one po ang inabot. Kaya marami po tayong mga kababayan dito ang uh, uh, ang nagka, na, na heat stroke po. Kaya nahirapan po yung ating medical team mula sa M C M M.
Maraming salamat at ingat kayo dyan.
O wala pong anuman. Ah, mula sa Kingdom of Saudi Arabia, ang inyong kapuso, Bong Concha, nag-uulat para sa Super Balita sa Umaga Nationwide. Walang iwanan. Okay po.
Good job, good job, good job. Galing-galing mo naman. Para hindi ka
Hindi.
Ay?
Hindi, hindi ako makaalis eh.
<laughs>
Eh kasi sabi niya, walang iwanan.
Pwede na, pwede ka nang ipalit kay Mike Enriquez.
Ano ba?
Medyo na ano lang ako, nag, nag, uh, bakil ako nung una.
Ano, ano, pwede, pwede, pwede na kita iwanan.
Wala, okay na. Okay na.
Ah, kasi sabi walang iwanan eh.
Pwede na lang. Pwede, pwede na yan.
Ah, sige.
Uh, nagpaalam lang.